Hello guys, by the way guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ayon sa katanungan eh. Tawagin lang natin siya sa pangalan na Daniel, Daniel Gaming. Sabi niya, basahin ko yung katanungan niya guys ha. Sabi niya, "Good day ma'am, napapanood ko po mga video mo sa YouTube about sa pag-hold ng passport ng mga agency. Tanong ko po ma'am, if may babayaran po ba ako pag kinuha ko requirements ko sa agency? May employer na po ako ma'am, pero hindi pa ako pinapirma ng kontrata, hindi pa nakapag-P D O S at visa. Nag-withdraw ako kasi ang daming findings sa medical ko. Naubos po ako. Naubos po ang pera para sa treatment kaya nag-withdraw na lang po ako." So, uh, Daniel, kung wala namang naumpisahan pa na papers or hindi pa in, nailakad yung mga papers mo ng agency mo, ibig sabihin wala pa silang nagastos sa'yo. So, kung i-withdraw mo yung papers mo, dapat wala kang babayaran. So, kung meron man pababayaran yung agency mo sa'yo, uh, dapat hingan mo sila ng resibo at saka tanungin mo kung ano yung pababayaran nila sa'yo. Kasi wala, sabi mo nga dito, wala ka pa namang napirmahan ng kontrata at saka wala ka pang visa. So, ibig sabihin, wala pa silang na-process na papers sa'yo. So, yun lang. Uh, kung yung agency, yung agency mo sasabihin na, oh, meron kang babayaran kung mag-back out ka, pwede mo silang i-complain sa P O A A. Pwede ka pumunta sa P O A A tapos i-complain mo sila. Kasi base dito sa sabi mo, wala pa talagang, wala pang na-process lahat-lahat. So, kung i-withdraw mo yung papers mo, dapat wala sila, wala kang babayaran at saka wala silang sisingilin sa'yo. Pero para maka-make sure ka, kung ipipilit talaga ng agency mo na pag nag-back out ka, sabi na, oh, ito yung babayaran mo. So, pwede mo silang i-complain sa P O A A or hingan mo sila ng resibo. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo, Daniel Gaming. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below dito lang sa aking mga video. See you! Have a good day!